Hi guys! Welcome to my vlog. Dito ako ngayon sa grocery sa SM Hypermart ng SM Molino. Nako guys, napapunta ako dito ng di oras. Kasi wala na palang baunin yung anak ko para bukas. First day ng klase nila kanina, kaso biglang umulan. Kaya postpone. April ni Fair na baunin niya, hindi rin nabaon. Ayan guys. Yung konting grocery ko. Kasi alanganin sa sweldo. Kasi puro cash lang ibabayad. Ayan, para may tissue. Tapos niya alam, habang nakapila ako, nag-aalboroto yung tiyan ko. Ano ba yan? Wala tuloy alam kung ano. Yan yung mga guys, yung mga presyo ng mga bilihin. Ayan mo yung kiwi nila, 232. Ayan, ang isang piraso ng pears ba yan? Nasa 79. O, diba? Ang mahal-mahal. Napashock talaga. Masashock ka sa mga bilihin, guys. Ayan. Yung aking balabal. Kasi kanina paglabas ko biglang umulan ng malakas. Pulang-pula din yung pink na pink din yung aking labi. Ayan. Wala lang. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking journey ngayong hapon. Habang nakapila. Ayan guys. Daming pila pa rin. Ayan. Bumili ako ng aking favorite na dilis. Favorite ko yan guys. Ayan. Favorite ko na almusal pag umaga. With itlog. With itlog. Itlog din. Bisaya man di ay. Ayan, malapit na ako. Kapila. Dalawa pa yung kinuha ko kasi may tissue akong binili. Ayan. Nagumpukan na yung mga cashier. Hindi na nagtawag.
Ayan guys, dito tayo sa mga school supplies naman. Ayan yung mga presyo dito sa SM Molino. Kaso yung kailangan lang ng anak ko kasi grade 11 na siya, is yellow pad daw. Wala man silang yellow pad. Ayan, ito yung loob ng SM Molino. Lalakad habang binibitbit yung aking konting grocery. Ayan. Grabe yung cashier ng ano, yung cashier ng grocery. Tinatanong ako kung mayroon akong discount card. Mukha na pala akong ano, senior. <laughs> Shocking. Ganun talaga nagagawa ng stress. <laughs> Very much stress, guys. Yan ang nai-stress sa trabaho. Hindi lang sa trabaho ako nai-stress. Pati sa pag-alaga ng anak na malaki na, nai-stress din. Ayan guys. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, may Jollibee. Favorite ng aking anakis. Baka mamaya mapapatake out pa ako ng di oras kasi manghingi yun ng Jollibee. Ngayon national, kaso hindi ko na kaya maglakad. Ang doon ang bigat ng dala ko. Ayan, dito na tayo sa labas. Diyos mio, hindi ko na alam kung ano sasakyan ko pa uwi. And guys, yan ang overpass. Overpass lang yun ng kanto doon sa Daang Hari. Ang nangyari, naging skyway. Kasi ang haba ng ano, ang haba ng ramp niya, yun ang ramp. Pero andoon yung akyatan, no, diba? Dapat pagtawid lang yan, baba lang na ganun eh.
Ayan. Mag-video muna ako dito bago makasakay kasi ang hirap mag-video ng may dala-dala. Ayan guys. Para may pang <laughs> premiere lang kay Kalingap. Hello Kalingap, Super Mario na may itsura. <laughs> Grabe. Grabe sa saya tuwing hapon. Bawal ang green-minded. Ayan. Ito lang naisipan kong i-video eh. Kasi wala pa akong time mag-video-video, mag-upload. Ayan. Parang kaunti ngayon ng mga estudyante kasi nga kaninang umaga napakalakas ng ulan. So, pinospon yung pasok sa Bacoor kasi sa lakas ng ulan. Parang takot na tayo sa ulan. Parang nangyari, parang nadala nung bumaha nung nakaraang linggo. Kaya paglakas ng ulan, ayan. Yan, duman ako dito sa bilihan ng tsinelas kasi kinagat ng aso namin yung tsinelas ko. Yan, napigtas. Dumaan muna ako. Ayan guys, yung Sumo, All Homes. Ayan. Doon tayo galing. Ayan, may mga marker yung daan. Nilakad ko na kasi pag nag-jeep ako, matagal, iikot ng malayo. Kaya punta ako sa sakayan ng tricycle. Doon, diretso na sa bahay. Ang pamasahe, 50 pesos. Pag nag-jeep, 13, tapos another 35, ganun din. Ikot pa ng malayo. Ayan. Grabe. Ito yung araw-araw kong ginagawa everyday.
Walang ulian pag
Thank you guys for watching. Ayan, dito ka ito yung Sumo. Ayan yung sinasabi ko na parang naging skyway na. Pero tawiran lang dapat yan ng Daang Hari. Ayan guys, oh.
Paluwag na nga yung buhok.
Bye!